And lastly, we must grow in fear of God. Lumago ka sa iyong banal na pagkatakot sa Diyos. Sabi sa Filipos 2:12, kaya nga mga minamahal ko, gamitin ninyo ang inyong kaligtasan na may takot at panginginig tulad ng palagi ninyong pagsunod. Hindi lamang kung ako ay kasama ninyo, kundi lalo na ngayong wala ako sa inyo. Ayon sa talata ay ano daw ang gagawin natin sa ating kaligtasan? Ang sabi sa talata ay gamitin natin ito ng may takot at panginginig. Ang ibig sabihin ay hindi natin aabusuhin ang biyaya ng Diyos, kundi matapos na tayo iligtas ay inaasahan naman niya ang ating pagsunod sa Kanya. Ano ba ibig sabihin ng pagkatakot sa Diyos? Ang ibig sabihin nito ay ibibigay mo sa Kanya yung pinakamataas na paggalang. Ibibigay mo sa Kanya yung pinakamataas na pagkamangha sa Kanyang kabanalan at sa Kanyang kapangyarihan. Ang ibig sabihin, i-honor natin siya sa buhay natin. Magpapasakop tayo, magsusurrender tayo sa Kanyang pamamahala. Alam mo, noong naranasan ng mga Israelita ang presensya ng Diyos, ay talaga namang nanginig sila sa takot. Sabi sa Exodus 19:16, kinaumagahan ng ikatlong araw ay kumulog at kumidlat. Ang bundok ay nabalot ng makapal na ulap at narinig ang isang malakas na tunog ng trompeta. Nanginig sa takot ang lahat ng tao sa buong kampo. Then sabi pa sa Exodus 20:18-19, nanginig sa takot ang mga Israelita nang marinig nila ang dagundong ng kulog at tunog ng trompeta at makita ang kidlat at ang usok sa bundok. Nanatili sila nakatayo sa malayo. Nang lumapit sa kanila si Moises, sinabi nila, "Ikaw ang magsalita sa amin at makikinig kami. Wag na ang Diyos at baka kami mamatay." Grabe, ini-imagine ko ito na baka kung ako ang makasaksi ng ganitong malakas na kulog at tunog ng trompeta mula sa Diyos, ay matatakot talaga ako. Pero ano yung point? Ang Diyos ay hindi tao na kagaya natin. Kaya marapat lang na ibigay natin sa Kanya yung ating pinakamataas na paggalang. Pangalawa, ang takot sa Diyos ay nangangahulugan na pagtanggi na gumawa ng mga bagay na hindi niya kalooban. Naalala ko yung mga kumadrona na tumangging patayin ang mga sanggol ng mga Israelita, ginawa nila ito bilang pagsunod sa Diyos. Sabi sa Exodus 1:15-17, isang araw pinatawag ng Paraon sina Sipra at Pua, ang mga kumadronang Hebreo, at sinabihan ng ganito, sa pagpapaanak ninyo sa mga Hebreo, patayin ninyo kung lalaki ang sanggol at hayaan ninyong mabuhay kung babae. Ngunit dahil sa takot nila sa Diyos, hindi sinunod ng mga kumadrona ang utos ng hari.
Hindi nila pinapatay ang mga sanggol na lalaki. Pangatlo, ang takot sa Diyos nangangahulugan ng pagkilala na ang Diyos ang may kontrol ng lahat ng bagay at siya ang may kapangyarihan sa lahat. Sabi sa mga Awit 89:7, sa pagtitipon man ng lahat ng hinirang, may banal na takot sa iyo at paggalang. Pang-apat, pinapakita mo ang takot o paggalang sa Kanya kapag siya ang pinakamahalaga sa iyong buhay. Sabi sa Lucas 10:27, sumagot ang lalaki, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, buong kaluluwa mo, buong lakas mo, at buong pag-iisip mo, at ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Ang sabi sa talata ay ibigin mo ang Diyos ng buong puso, kaluluwa, lakas at isip. Ang ibig sabihin, 100%. Siya ang pinakamahalaga sa iyo. Kaya kung nais mong ipakita ang paggalang mo sa Kanya, kailangan makita ng Diyos na walang tao o material na bagay ang mas mahal mo kaysa sa Kanya. Kaibigan, paano mo pinapakita sa Diyos ang iyong takot o paggalang? Now, ito ang problema. Kaibigan, dahil sa halip na maging matuwid ang ating lakad dahil sa biyaya ng Diyos, kadalasan naaabuso pa natin ito. Nawawala na yung takot natin sa Diyos. May nagsabi, we must never get so comfortable with our holy God that we forget the important part of our relationship. He was, is, and always be in control. Wow, kaibigan, hindi ka pwedeng magmalaki sa Diyos. Siya ang may control ng lahat ng bagay. Kung meron ka mang katatakutan, ay ang Diyos yun. At hindi ang iyong boss o iyong asawa o iyong anak o iyong magulang o kung sino man na mas pinahahalagahan mo. Kapag alam mo na ang pinapagawa nila sa iyo ay hindi kalooban ng Diyos, hindi mo kailangan matakot. Ang sundin mo ay ang Diyos. Kaibigan, alalahanin mo ito. Ang Diyos ay Diyos at tayo ay hindi Diyos. Kasi pag nakalimutan natin ito, iisipin natin na kahit ano na lang gawin natin, okay lang sa Diyos. Matutuwa siya kasi He is loving and gracious. Close kami ng Diyos, buddy-buddy kami ng Diyos. Saka naglilingkod ako sa Kanya, kaya hindi na niya papansinin ang aking mga kasalanan. Mali, kaibigan, huwag mo kalimutan na siya ay banal na Diyos. Kaya ang pagkatakot sa Kanya ay isang healthy na bagay. Hindi ito masama. Ang pagkatakot sa Diyos ang magliligtas sa iyo para gumawa ng mga bagay na hindi niya kalooban. Ang pagkatakot sa Diyos ang magliligtas sa iyo para pumasok sa isang gulo na mahirap labasan. Kaya nga kung alam mo na kasama mo siya at nakatingin siya sa iyo, marapat lang na palagi mo piliin ang tama. May isang pastor na naimbitahan mag-speak sa isang conference malayo sa kanyang bayan. Matapos siyang magsalita ay bumalik na siya sa kanyang hotel.
Nang pasakay na siya sa elevator ay may sumabay na dalawang magagandang babae at tinanong niya ito kung saang floor sila. Pero nashock siya dahil ang sagot nila ay kung saang floor daw siya ay doon daw sila. At alam niya na ang ibig sabihin ng mga babaeng ito ay sasama sila sa kanyang kwarto at siya ay aaliwin ng mga babae. Alam mo yung pastor, sabi niya na nung umaandar paakyat ang elevator ay hindi niya inisip kung ano ang mangyayari sa kanyang marriage. Hindi niya inisip kung paano maapektuhan yung kanyang anak. Hindi din niya inisip kung ano magiging pinsala nito sa kanyang ministry kapag pinatulan niya ang dalawang babae. Pero ang tanging nasa isip lang niya nung panahon na yon, yung talata na Galatians 6:7. Ang sabi doon, huwag ninyong linlangin ang inyong sarili. Ang Diyos ay hindi madadaya ninuman. Kung anong itinanim ng tao, yun din ang kanyang aanihin. Naisip niya na ayaw niyang magtanim ng isang bagay na aanin ng consequence sa buhay niya. Kaya sabi niya sa mga babae, hindi pwede. Hindi ko ito gagawin. At pagkapasok na pagkapasok niya sa kanyang kwarto, nanginginig siya sa takot dahil muntik na siyang matukso. Now, bakit kaya ang pastor na ito ay hindi pinatulan ang tukso sa kanya? Kasi meron siyang takot sa Diyos. Alam niya na nakikita siya ng Diyos. Alam niya na hindi niya pwedeng linlangin ang Diyos. Sabi sa mga Hebreo 12:5-7, nalimutan na ba ninyo ang panawagan ng Diyos sa inyo bilang mga anak niya? Mga salitang nagpapalakas ng loob. Anak ko, huwag mong baliwalain ang pagtutuwid ng Panginoon at huwag kang panghinaan ng loob kapag ikaw ay dinidisiplina niya. Sapagkat dinidisiplina ng Panginoon ang mga minamahal niya at pinapalo ang itinuturing niyang anak. Tiisin ninyo ang lahat ng hirap tulad sa pagtutuwid ng isang ama dahil ito'y nagpapakilalang kayo'y tinanggap ng Diyos bilang tunay niyang mga anak. Sinong anak ang hindi dinidisiplina ng kanyang ama? Kaibigan, mahal ka ng Diyos at dahil sa ikaw ay anak niya, ay didisiplinahin ka niya upang ikaw ay maituwid. Narealize ko na ang madisiplina ng Diyos ay isang seryosong bagay. Tignan natin yung halimbawa sa church sa Corinth na itinatag ni Pablo. Ang mga mananampalataya dito ay nagkaroon ng mga pagtatalo, dibisyon, may mga kaso ng immoral behavior, may hindi pagkakasunduan sa doktrina, may mga instances na sila-sila ay nagdedemandahan sa bawat isa, at kahit na nga sa mismong pag-alala sa Panginoong Hesus sa Lord's Supper, ay meron pa ding concern si Pablo sa kanila. Basahin natin yung sulat niya sa 1 Corinthians 11:20-22.
Kaya sa inyong pagtitipon, hindi banal na hapunan ng Panginoon ang kinakain ninyo, sapagkat ang bawat isa sa inyo'y nagmamadali sa pagkain ng kanyang sariling pagkain. Kaya't nagugutom ang iba at ang iba na may nalalasing. Wala ba kayong sariling bahay upang doon kumain at uminom? Hindi ba ninyo pinapahalagahan ang iglesia ng Diyos at hinihiya ninyo ang mahihirap? Ano ang gagawin ko ngayon? Pupurihin ko ba kayo dahil sa bagay na iyon? Hinding-hindi ko gagawin yon. And then sabi niya pa sa susunod na talata, ang sino mang kumakain ng tinapay at umiinom sa kopa ng Panginoon sa paraang di nararapat ay nagkakasala sa katawan at dugo ng Panginoon. Kaya't dapat siyasatin ng tao ang kanyang sarili bago siya kumain ng tinapay at uminom sa kopa, sapagkat ang sino mang kumakain at umiinom ng hindi kinikilala ang kahalagahan ng katawan ng Panginoon ay kumakain at umiinom ng kahatulan laban sa kanyang sarili. Iyan ang dahilan kung bakit mahihina at masasakitin ang marami sa inyo at may ilan ngang namatay na. Kung sisiyasatin natin ang ating sarili, hindi tayo hahatulan ng Panginoon. Ngunit hinahatulan tayo ng Panginoon dahil itinutuwid niya tayo upang hindi tayo maparusahang kasama ng sanlibutan. Ang sabi sa talata ay nagtipon sila hindi para alalahanin ang ginawa ng Panginoong Hesus para sa kanila. Kung hindi, para mag-party, magkainan, maglasingan. Hindi sila nagpakita ng concern sa kapwa nila. Hindi sila nagpakita ng paggalang at pagpapahalaga sa Diyos. Kaya nga, sabi sa talata, dapat nating siyasatin ang ating sarili. Hindi lang tuwing Lord's Supper. Ang ibig sabihin ay tignan natin yung ating sarili kung ang Diyos ba ang Diyos natin at wala tayong Diyos-Diyosan. Ang buhay ba natin ay nagpapakita ng banal na pagkatakot sa Diyos? Hindi ko alam sa iyo, kaibigan. Pero ako, ayoko maranasan ang disiplina ng Diyos hanggat maaari. Ang sabi sa talata, ay yung kasalanan nila ang naging dahilan kung bakit sila hinatulan ng Diyos. Ang ilan sa kanila ay mahihina at masasakitin na at may ilan ngang namatay na. Kaibigan, ang pagdidisiplina ng Diyos ay isang seryosong bagay na dapat nating alalahanin. Narealize ko na hindi na natin kailangan pagdaanan ito at hindi din ito gusto ng Diyos para sa atin. Kaya nga tayo, sinasabihan niya, pinapaalalahanan niya. Kaya nga suriin natin yung ating sarili. At kung meron mang mga bagay na hindi kalooban ng Diyos sa ating buhay, ay pagsisihan natin ito at magsimulang bumalik sa Diyos. Ang ating mga power socket sa bahay, sobrang maraming pakinabang ang ginagawa sa ating buhay. Nakakapagsaksak tayo ng electric fan, computer, charger ng cellphone, at iba pang appliances. Kaya lang kung magsasaksak ako ng tinidor, Sa power socket, ano kaya mangyayari? Nako, baka hindi na tayo magkita-kita ulit next week. Pero hindi ko gagawin yon. Bakit? Kasi takot ako sa kuryente. Now, kapag nakakita ka ng power socket, sasabihin mo ba, nako, nakakatakot, baka mailagay ko yung aking daliri at makuryente ako, hindi na lang ako papasok sa bahay. Siyempre hindi. Maaaring takot tayo sa power na nasa socket. Pero alam natin na kung hindi naman tayo magsasaksak ng kahit anong bakal na hawak natin, hindi naman tayo makukuryente. Sa halip, ang nasa isip natin ay ang pakinabang nito sa atin. Gusto natin ang power na ito sa ating buhay. In fact, pag walang kuryente, nagrereklamo tayo. Now, ganun din ng Diyos. May power siya at may takot ako sa Kanya. Ayokong gumawa ng bagay na magiging dahilan para madisiplina niya ako. Ayokong ilagay ang daliri ko sa socket para makuryente ako. Pero sa araw-araw ay hindi yun ang pangunahing nasa isip ko. Ang nasa isip ko ay ang makausap ko siya. Marinig ko yung sasabihin niya sa akin. Masunod ko siya sa aking buhay dahil napakabuti niyang Diyos. Gustong-gusto ko siyang kasama at kausap. Gustong-gusto ko magpasalamat sa grace niya sa akin. Nakakalungkot kasi minsan sinusubukan natin ang grace ng Diyos. Tignan ko nga kung hanggang saan ang pasensya ng Diyos. O kaya inisip natin na okay lang naman, wala naman nangyari sa akin nung ginawa ko isang kasalanan. Kaibigan, tandaan mo ito, you reap what you sow. Kung anong tinanim mo, yun din aanihin mo. Maaring napaka-gracious ng Diyos dahil hindi mo naranasan ang consequence sa ngayon, pero wag mo abusuhin ito, kaibigan. May isang babae ang nanalangin at tinanong niya kung sino ang Diyos. Sumagot ang Diyos, sabi sa kanya, I am power, I am peace, I am grace, I am joy, I am strength, I am safety, I am love, I am shelter, I am the creator, I am the comforter, I am the beginning and the end, I am the way, the truth, and the light. Alam mo, maluha-luha yung babae dahil sa pagkamangha niya sa Diyos. Sabi niya, okay po Lord, eh ako, sino naman po ako? Alam mo, pinunasan ng Diyos yung luha ng babae. At sabi sa kanya, you are mine. Kaibigan, dahil sa pagmamahal ng Diyos sa iyo, pinakita niya ang kanyang grace. Ikaw ay sa Kanya. At nung tinanggap mo yung kanyang grace sa pamamagitan ng pananampalataya mo sa Panginoong Hesus, ay pinapaalala naman niya ngayon sa iyo na ikaw ay mag-respond sa Kanya ng may pasasalamat, pagtitiis at pagkatakot. Maaring bago ka sa channel na ito at nais mo ding isuko na ang iyong buhay sa Diyos. Alam mo ba na kung meron man tayong dapat katakutan, ay hindi yung sasabihin ng ibang tao sa atin, kundi matakot tayo kung kinakahiya mo ang Panginoong Hesus. Sabi sa Mateo 10:32-33, ang sino mang kumilala sa akin sa harapan ng mga tao ay kikilalanin ko rin naman sa harapan ng aking amang nasa langit. Ngunit ang sino mang ikaila ako sa harap ng mga tao ay kakaila ko rin naman sa harap ng aking amang nasa langit. Kaibigan, ang taong may paggalang o takot sa Panginoong Hesus ay hindi mahihiyang ibahagi ang Panginoong Hesus sa ibang tao. Hindi siya mahiya ipakita ang kanyang devotion sa Diyos kasi ang takot niya ay wala sa tao o hindi nasa Diyos. Kaya kaibigan, huwag kang mahiya. Kahit nasan ka ngayon, ay manalangin ka sa Panginoong Hesus. Ipahayag mo sa Kanya ang iyong pananampalataya na Siya ang nagbayad ng iyong kasalanan sa krus. Sumabay ka sa akin, sabihin mo sa Kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako po ay makasalanan, patawarin niyo po ako. Nananampalataya po ako na Ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Tulungan mo po akong magpasalamat sa biyaya mo sa akin at tulungan mo din ako magbahagi ng mabuting balita sa iba upang mas marami pang tao ang makakilala sa iyo. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa iyo. Sabi ni Francis Chan, we should be so joyful from God's grace that others would respond by saying, I wish I had your God. Kaibigan, napakabuti ng Diyos. Ang grace niya ay sobra-sobra para sa ating mga kasalanan. Kaya ang marapat lang na response natin ay magsaya. To the point na pag nakita tayo ng mga tao, sasabihin nila, kapatid, may problema ka na nga, ay meron ka pa ding joy. Gusto ko makilala ang Diyos mo. So paano ba tayo magre-respond sa grace ng Diyos? Una, we must live in gratitude. Matuto tayo magpasalamat sa kahit na anong sitwasyon natin sa buhay. Pangalawa, we must endure with hope. Kaibigan, parte na ng buhay natin ang problema. Pero kung hindi tayo susuko, ay muli tayong lalakas sa tulong ng Diyos. At pangatlo, we must grow in fear of God. Huwag nating abusuhin ang grace ng Diyos. Sumunod tayo sa Kanya upang tayo ay mapabuti. God bless.